Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsisiling ng kanilang mga halaga. Ayan po, nabubulol na. At ito po talaga ay ating hilig. Ayan. Maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber dyan kung saan kayong dako ng mundo po. Thank you so much sa aking lahat ng aking mga subscriber. Thank you, thank you so much. Yun naman po mga senior citizen dito nanonood dito sa aking YouTube channel. Ayan, keep safe po sa lahat kung saan kayong dako ng mundo po and God bless. Yun naman pong nanonood po at hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan, aanyayahan ko sana kayo, baka pwede namang humingi ng pabor sa inyo at malaking tulong lang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ayan ang ating pag-usapan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kaliwang kanang bahagi. Siya po ang dakila nating bayani na sa si Emilio Aguinaldo in the year 1991 and then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod doon natin, makikita ho natin ang 5 pesos and then Nara. Ayan. Ang scientific name po dyan ay Pictocarpus indicus. Ayan. Ang gandang klaseng coins. Ayan oh, ang ganda pa. Nangingintab pa. Ayan po, nangingintab pa po siya. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period Republic, 1946 up to date po. Type, standard circulation coins, years, 1991 hanggang 1994, apat na taon lamang ito. Value nito, 5 pesos po. Currency, piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 9.45 grams, may haba pong 25.5 mm, may kapal po naman itong 2.6 mm. Hugis po, bilog, orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito ng January 2, 1998, number N-3751, reference number KM-259. Ito pong year 1991 na to, ito po ay 63%. Wala pa pong maipakita ng ating Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa dito. Pero may price na doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor. Ayan. Yung kanyang very fine ay 39 pesos, extra fine 63, almost uncirculated 65 na. Yung uncirculated nito ay nagkakahalaga po rin po ng 65 pesos. Ayan. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ating ebay.com na platform, ayan, may nakita ko tayo nagbebenta doon ng 561 pesos. Nasundan ito ng 334 pesos. And then $8. Ayan.
Dako naman tayo sa Carousell PH. Ayan, sa Carousell PH may nakita ko tayo nagbebenta doon ng 100 pesos. Ang seller po ay si Jaji. Ayan, yung kanyang year 1991 doon ay binebenta niya po ng 1,000 pesos. Ayan. Meron naman tayong nakita doon na mula year 1991 hanggang 1993, 2 pieces po. Ang seller po ay si Punsalan Gartetes. Ayan, yung kanyang 2 coins doon na year 1991 hindi 1993, binebenta niya po ng 3,000 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.